Ilang araw nang pabalik-balik sa aming bahay ang may-ari ng inahing ito. Gusto niya na kasi hulihin dahil malapit na daw itong mangitlog. Siyempre, dahil nasa loob ng aming bakuran, ako na din ang nagpresenta na ako na lang ang huhuli sa kanyang manok. Hindi niya din kasi alam na may lahi akong ita. Hindi daw kasi umuubra ang gamit niyang panghuli, yung hinihila yung tanse. Kaya naman ito ang gagamitin ko, ang mahiwagang silo ni Pinuno. Kumuha na nga kaagad ako ng paltak na aking gagamitin sa gapangan ng sitaw ni Mrs. Naku, yari yata tayo. At naghanda na rin ako syempre ng aking baligwasan na may tali. At eto nga, sisimulan ko na ang paggagawa ng silo. Unang-una sa paggagawa nito ng silo, kailangan mo humanap ng pinakamainam na pwesto, yung lugar na lagi niyang pinupuntahan na. Ito din ang kainaman sa paggamit ng ditusok na baligwasan. Kahit saan pwede mo ilagay basta kainaman ng pwestuhan. At dahil dito lagi siya dumadaan, dito ko itutusok ang aking baligwasan. Kailangan din mga idol sa pagtusok ng iyong baligwasan na gagamitin, hindi yung mahuhugot ka agad ng manok kapag nahuli ah. At mahalaga din sa paglalagay ng tali na gagamitin yung hindi nakasayad sa lupa, hindi mahaba, kasi kapag umigkas yun, matagal umikom mo yung tali. Hindi na rin kailangan ng malakas umigkas na baligwasan, baka kasi mapilayan ang manok ng kapitbahay, kawawa naman, baka mayari pa tayo. At eto nga, itutusok ko na yung paltak na aking gagamitin. Kailangan yung hindi masyadong mababaw at hindi din yung masyadong malalim. Yung kainaman lang, pag inapakan, madaling babagsak. At eto nga, kinakabit ko na rin yung aking kahoy na maliit, yung pinaka-trigger natin, yung pagsasabitan ng ating kahoy na apakan. Sa mga bago nga pala na nanonood ng aking video, ganito nga pala ang ginamit kong paraan para makahuli ako ng mga alaga kong labuyo. Mabisa talaga ang ganitong paraan para makahuli ka ng pwede mong alagaan. Dahil ready na yung ating paltak at ang ating baligwasan, kailangan na lang natin lagyan to ng bakod. Isa talaga to sa pinakamahalaga yung paglalagay ng bakod sa paggagawa ng silo, para yung pinakadaraanan niya yung pwede niya lang apakan. Bali ganito ang magiging itsura niya. Isasabit mo ang iyong trigger sa paltak tapos ilalagay mo yung pwede niyang maapakan. Ganito mga idolo, napakasimple lang pero legit yan, epektibo. Ang iba isa lang ang gustong apakan, pero ako ang gusto ko tatlo. Siyempre para I love you sa mga huling mapapadaan sa aking silo. Pero mga idolo ha, babala bago nyo gayahin ang aking silo, siguraduhin yung nasa tamang lugar kayo ng paggagawaan. Kasi mga idolo, kahit ano talaga pwedeng mahuli ng ganitong paraan. Kahit kambing na alaga ng inyong kapitbahay. Tapos dagdagan pa na tamad kang pumandaw ng silo. Naku po, sayang talaga, mayayari ka talaga. Kaya naman mga idolo, do it at your own risk. Ganito na ang magiging itsura niya. So ang kulang na lang niyan ay lagyan pa ulit ng mga bakod sa magkabilang gilid para okay na okay na yung ating silo para sa manok ng kapitbahay. Ayos na mga idol, lalagyan na lang natin ng pamain yan sa magkabilang gilid.
Para mahuli na natin ang galang manok ng kapitbahay. Ang lakas din naman kasi umagaw ng mga pagkain ng ating manok. Ang alaga nila yung tumataba, yung atin naman nangangayayat. At eto nga, lalagyan ko na ng patuka yung ating silo para siguradong dadaan siya pag nakita niya ang ating pamain. Kung maglalagay kayo ng pamain mga idolo, huwag nyo ilalagay sa may pinakagitna ng apakan ha. Baka kasi biglang tukain yan ng inyong hinuhuli, sigurado dali ang leeg niyan. Diretso sa kawali yan. Okay na, hihintayin na lang natin mapadaan ang ating hinuhuli. At eto nga, wala pang 5 minuto, nahuli na agad ang manok ng kapitbahay.
Nahuli na mga idolo. Napakabilis naman, hindi na namin namalayan.
Napaka-epektibo talaga ng ating silo.
Oh, di ba? Napaka-legit. Sa daliri lang ng kuko nahuli. <laughs> Oh. Ha? Eh, syempre, magaling.
Kung nagustuhan nyo po ang aking simpleng content mga kaibigan, mga idol, mga brother, pa-like naman, follow at share para alright.
Nahuli na natin, oh. Pakabilis lang natin manghuli ng manok ng kapitbahay.
Maraming maraming salamat. Peace!